Laglag. Hoy. Patayin mo na to. Maingay ito eh. Patayin mo. Maingay yan. Hmm.
Ano yan, Totoy?
Ha?
Ano yan?
Hindi mo alam yan?
Ano to?
Hindi mo alam yan? Ang sarap-sarap niyan.
Masarap. Nam, nam, nam.
Ano yan?
Team Jeffay, hulaan niyo to. Kung sino makahula at may tamang sagot, bibigyan kong bola.
Anong bibigyan bola? Lahat sila?
Ha?
Lahat ng mga kahula?
Yung makakahula ng ano, tama.
Tama. Eh, paano pag lahat sila tama?
Mm. Yung unang-unang ta- unang sagot.
Ha?
Yung unang tama sagot.
Ano lasa?
Masarap.
Sarap. Ano nga to?
Mm.
Mm-hmm. Ikaw, ikaw, ano to? Hindi mo rin alam? Oh, kayo Team Jeffay, alam niyo ba kung ano to? Madali, yung unang makakasagot ng tama. Kung sino unang makasagot ng tama kung ano tong, kung ano tong kinakain nila. Sarap daw eh. Eh, mananalo ng bola. Paunahan lang.